Alam mo ba yung feeling na sobrang sakit ng mata mo after mag-scroll na ilang oras sa phone? O kaya yung pagod na pagod ka na magbasa sa computer? Yan ang mga senyales na nag-experience ka na ng digital eye strain at di lang ikaw ang nakakaranas nito. Ang anti-radiation eyeglasses ay isang solusyon para sa problema na yan. Di lang sila nag-aesthetic, pero nagpoprotekta rin sila sa mga mata mo mula sa harmful blue light na nagmumula sa mga gadgets natin. Ano ba ang maitutulong nito? Proteksyon sa mata. Ang mga anti-radiation eyeglasses ay naglalaman ng blue light blocking lenses na nagsisilbing shield para sa mga mata mo mula sa nakakapinsalang blue light na nagmumula sa mga screen ng gadgets. Pagbawas ng eye strain, ang blue light ay nagdudulot ng eye strain na nagreresulta sa sakit ng ulo, pagkahilo, at pagka-blurry ng paningin. Ang mga anti-radiation eyeglasses ay tumutulong na mabawasan ang strain na ito, kaya mas komportable ka sa paggamit ng gadgets. Mas mabuting tulog. Ang blue light ay nakakaapekto sa produksyon ng melatonin, isang hormone na tumutulong sa pantulog. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng anti-radiation eyeglasses, mas madali kang makatulog at magkaroon ng mas magandang quality of sleep. Ang anti-radiation eyeglasses na 'to ay specifically designed for women, kaya sigurado kang maganda ang fit at style nito sa mukha mo. Mayroong replaceable lenses kaya pwede mong palitan ang mga ito kung kailangan, at stylish ang frame para mas lalo kang maganda. Kung naghahanap ka ng paraan para maprotektahan ang mga mata mo mula sa digital eye strain, highly recommend ang anti-radiation eyeglasses na 'to. Di lang ito effective, pero affordable din. Invest in your eye health and get a pair today. Please share and follow me for more sulit sale. Salamat!